Pa? Opo, pwede po kayo sali sa vlog ko. Taga saan po ba kayo?
Taga ano po, KC1.
Saan KC1? Saan po sa KC1? Ah, yun nga yun, KC1 ano. San Antonio, Nueva Ecija. Anda, alayo niyo pa po pala. Nakadayo po kayo dito sa ano, sa Candaba, Pampanga. Buti po nakarating po kayo dito, tatay.
Eh, meron po kami ahente dyan.
Ah, meron po kayong ahente.
Ayan po yung ahente po namin, naglalakad na yun.
Yan po maganda lalaki.
Ah, ito. Ah, taga dito yan, oh.
Yan po maganda lalaki.
Ah, ilang taon na po kayo, kuya?
70 po.
70 po, nakikitanim pa kayo. Ano po yung laban nyo dito?
Luwangan.
Luwangan po.
Luwangan. Oh. Magkano po yung isang luwang? Isang hektarya?
Hindi, luwangan kami 230.
Ah, sa inyo po, luwangan 230. Paano po yung 230 luwangan na yon?
Eh,
Susukatin po siya.
sukatin po.
Ah, susukatin. Ang lakas niyo pa po ah. 70 years old pa po kayo. Ano po yan? Libre po kayo pagkain, merienda?
Eh, yung po mga merienda, libre.
Ah, yung merienda libre naman. Pero yung pagkain po, hindi.
Yes, sa amin lahat.
Ah.
Kaya kami nga.
Ah, sa inyo lahat. Walang merienda. Oh, sabi ni kuya, libre.
Basta, eh,
Eh, may bayad po yung libote.
Ah, may bayad. Yung ano lang, tinapay lang binibigay sa inyo. Pagka may debote, may bayad. Kayo na lahat. Ano, taga.
O, tayo na, uy.
Ang galing nyo. Oh. De, sa tingin nyo po kuya, mga maghapon po, magkano po yung magiging gana nyo?
Be,
Depende po sa luwang, yung matatamnan.
Depende. Ah, sa pangkaraniwan po
Meron po, kumikita kami 400, 500, ganun.
Oh, depende ano. Oh, taga pare-parehas po kayo, taga KC1 po kayo lahat.
Opo.
Taga KC1 pala sila lahat. Nueva Ecija, mga kabukid ito. Magkakasama po ba kayo, magkakapamilya?
Magkakapit bahay lang po.
Kapitbahay. Ah, meron po akong dalang mumunting merienda. Ah, bigay ko po sa inyo. Ito po oh. Kuya.
Ayun.
Ah.
Thank you, big big po.
taga saan po ba kayo?
Taga dyan lang po ako sa tabi-tabi, kuya. <laughs> Ah, ibigay ko po sa inyo sana kahit konting ano lang, konting bagay lang, maliit na bagay.
<laughs> Sige po, salamat.
kamag-anak niya na yan.
Ah.
Ha?
Thank you po.
Mga pamangkin ng mga ano yan, mayaman doon sa JC1, doon mga lahi pati.
Mm.
Ah, eh,
<laughs> Ay, tigi-tigi sa lang na ano, ano.
Diba?
Sana, ayan pa si kuya, oh, nakatuli ni kuya, oh. Ay, sorry ah. Ate, kayo din po, mag-ano-ano niyo po si tatay?
Kapit bahay lang po.
Kapit bahay po. Kayo po, ilang taon na po kayo?
54 po.
Oh, 54. Ang lakas niyo pa po. Malakas po kayo sa init ah, ano? Kasi ang init po ah. Ah, ito po ay para sa inyo.
Salamat po.
Maraming maraming po salamat sa merienda.
Salamat sa merienda po.
Ito yung ano nila, yung kabisilya. Kuya, di ka ba nagmerienda?
Hindi, hindi na ako nagmimerienda, sila na lang po.
Marami naman to.
Hindi, hindi ba ako nagtatanim eh, sila na lang. Okay na, okay na, okay na.
Kahit na. Oh.
Salamat, salamat. Para sa kanila.
<laughs> Ayaw niya ah.
Alam na akong ginagawa.
Ate, may istorbo ko lang konti no. Ayun yata yung may-ari, baka mapagalitan tayo. Ah, hindi.
Ayos lang po, kabukid.
<laughs>
Eh, wala po akong ginagawa eh.
Si ate, oh, seryoso si ate. Ang ganda naman ng time niyo, ano, hindi naman madalang, sakto lang oh. Nakitanim din ako.
Nung nakita ni Mako, 40 lang ang ano, 40 lang <laughs> arawan nun, arawan.
Sir, ano ba pangalan niyo, sir? Sir, ano po ba pangalan niyo para po maano ko namin kayo sa cellphone?
Ay, Nag, ay, halika na eh.
May vlog, maano ko namin kayo sa cellphone.
Si Kabukid po, Kabukid.
Kabukid.
Ayun pa isa, oh. Ano ni Kuya.
Halika rin eh.
Dito kuya, bibigyan ko kayo ano, kahit na konting ano lang.
Ang ganda kasi nagbablog.
400 lang ano, 400, 500 lang ang kita nyo maghapon. Taga Nueva Ecija po sila, inuulit ko mga kabukid, nakarating sila dito sa Candaba, Pampanga. Oh. Si tatay, nabilib ako kay tatay, 70 years old oh.
Ilan lang po nag-70 yan?
Sino yung pinakabata sa inyo?
Yan po.
Ah, ito, ilang taon ka na boy?
Onsi nga
Ay, 11 years old ka lang. Galing ah.
Kabukid, yung po pinakabata, yung 70.
Oo nga, 70 si tatay oh. Lakas niya sa init ah. Kainit-init oh.
Yan po yung pinakatatay namin dito sa bukid.
Oo, si tatay.
Napakalakas.
Tay, ano po pangalan niya tay?
Siya po si Mama Nomer.
Nomer. Taga KC1 po sila. Marami akong kamag-anak doon, KC1 ah.
Ah, sa ano yun? Sa may bantog, yung mayayaman na doon.
<laughs> Ayun, kasamahan niyo ba yung kuya? Yung mga nandun?
Sama po namin yun.
Yan po yung mga magbubunot namin.
Nagbubunot po namin.
Magbubunot niyo ano? Oo.
Pag walang binuhat, walang tatanim.
Oo, ang galing nila kuya, mga kabukid oh. Depende sa matatapos nila yung magiging kita nila mga kabukid. Luwangan ng laban nila kasi dito eh. Kapag arawan, alam ko 500 kasi nung minsan nakapag-vlog ako 500 yung araw nila eh.
Opo.
Kung tatanungin ko kayo, ano gusto nyo, luwangan o arawan?
Luwangan po.
Ah, mas malaki yung ano nyo sa luwangan ano.
Sa may sa ano po kasi, sa may, yung ano yun? Sa luwangan po kasi, may pahinga po kami.
Ah, oo, sa arawan
Sa arawan po kasi may oras na ahon.
nakakahiya sa ano, magpahinga ano, sa lalo na nakabantay yung may-ari.
Opo. Wala po kayong pahinga doon.
Oo. Sige, salamat ah. Salamat sa inyo ah.
Sige po.
Eh, alamin natin kung magkano yung ano nito. Kung magkano yung araw nila, arawan ba o luwangan. Barangay, ano ba yung laban niyo dito?
Purple.
Hindi, purple lava.
Karya.
Per hektarya. Ang laban nyo. Isang hektarya may magkano?
1,000.
Ah, 1,000 din eh. Para yung iba, ganun din ano. 1,000 po yung ano, lalatag nila, ikakalat nila, isasabog nila yung ano, yung punla.
Sobra init ngayon. Bukid.
1,000 yung ano, 1,000 yung bayad. Di, paano yun? May kasama ka? Hati kayo?
Tatlo kami. Tatlo, bilang.
Ah, tatlo kasi yung kalabaw mo, ano?
Oo.
Ah, tatlo sila.
Psychic lang ako, psychic lang ako eh.
Ah, bali ikaw, sidekick lang.
Oo ah. Mga sabay motor, psychic lang.
Ah, taga mga kaibigan natin to, mga taga dito to.
Doktor lang ako, doktor.
Si Kuya Herman, tsaka si Edwin, mga kabukid.
Doktor lang ako dito, doktor.
Bag, tatlo pala sila, tatlo.
Dito sa jeep, may konduktor.
<laughs> Parang konduktor ka pala dito, ano? <laughs> <laughs> Kasi si Herman, siya yung may-ari dito sa kalabaw. Bali, magpapartihan kayo tatlo, pati yung kalabaw, ano? Oh, ayos nga naman, ano? Tutulong-tulong lang naman yun eh, pwede na yun eh. Dito sila kukuha ng ano, ng punla, yun, oh. Di ba malalim yung tubig? O sakto lang to? Malalim, no? Babawasan, malalim, oh.
Sarap pa ito.
Sa maghapon, magkano kita nyo, Edwin?
Okay, 2 hektara to, makakikita kami 2,000.
2 hektara, 2,000. Eh, hati nyo sa tatlo.
Oo.
Magkano yung sa'yo?
700, pwede na 700.
700.
Ano?
Papasahuran ka ni ano, ni barangay, 700. Oo, pwede na.
Kaso nga lang, wala pa yung merienda namin.
Wala pa kayo merienda?
Wala pa, di pa kami nagdadala ni Papa Oscar eh.
Bibigyan ko kayo, may dala ko. <laughs>
Ay, ay, ang galing na, ano? <laughs> Ano yung merienda? <laughs>
Hindi mo naman nagpapamerienda yung ano, may dala naman ako kahit ano lang, kahit merienda ano lang. Oh.
Meron pala!
Si barangay Barangay!
<laughs> May merienda, salamat, kabukid! <laughs> May merienda kami!
<laughs> Madami pala to. Oh. Abot kaya yung pamerienda natin dito.
May iba pala!
Kakargahin nyo yan, Edwin.
Ah.
Kakargahin nyo. Kakargahan nila ng punla, mga kabukid.
Malapit na, mga tatlong hila na lang, Irina.
Ha?
Tatlong hila na lang siguro.
Tatlong hila? Saglit lang pala kayo. Half day lang na. Half day lang pala sila, oh, yun, oh.
Oo, eh. Hindi pala lang, dahil sa sobra, oh.
Ha?
Dahil sa sobra.
Madami sa sobra.
Aruin lang to ni Papa Nato.
Oo nga, ano, madami sobra.
Parang
Sa may kailangan na ano, pinamimigay pa yung sobra?
naghihingi. Eh, pag kami naghingi, ano namin yan.
Oh, yun, pagka may sumobra, mga kabukid, baka gusto nyo, aaruruhin lang daw, mamakinahin lang, sayang.
Aruin lang, oh. Dalawang,
Baka meron pong makapanood dito, kailangan yung punla. Meron po silang sobra.
may tatlong kaban yung sobra namin.
Tatlong kaban.
Oh.
Walang bayad yun. O may bayad?
Bahala na yung kukuha.
Oh, pero pwede libre, ano?
Pwede libre.
Oh, dito lang po yan. Sa chat nyo ako para matulungan ko kayo dito. May libreng ano, punla, mga kabukid. Madami sobra. Ayan, oh. Ito yung mga bumubunot ng punla, mga kabukid. Ito yung kamisilya nila si kuya.
Magandang tanghali po, kabukid.
Oo.
Ako po yung kabisilya.
Ay, oo. Ba't tinanggal niyo po yung sombrero niyo? Mainitan kayo.
Para makita yung kagandahan lalaki ko.
Oo.
Pagka kasi nakasombrero.
<laughs> Tinanggal yung sombrero, mainit.
Oh, magandang tanghali po sa inyo lahat, kabukid.
Kuya, taga saan po kayo, kuya?
San Antonio po.
San Antonio po. Ang layo niyo pa pala. Nakarating kayo dito sa ano, sa Pampanga. San Antonio, Nueva Ecija, mga kabukid. Magkano yung kita nyo sa ano, sa pagbubunot ng punla?
Hindi na anak. Pupori po.
Depende sa ano, sa matatapos.
Opo. Nakakabili ng isang kilong bigas.
Ang galing yung bumunot ah, ba't dalawang kamay ano? Bumubunot din ako pero hindi ko kaya dalawa na, isa lang. Ayun, tingnan nyo mga kabukid ah. Oh, dalawa. Hindi ba napuputol yung ugat niyan? Hindi naman oh.
Hindi.
Kasi pag naputol, di tutubo. Ayan. Sa tingin mo kuya, maghapon ba kayo dito? Hindi naman.
Hindi na.
Magkano yung magiging kita nyo?
Depende nga sa
Depende. Sa estimate nyo, kuya.
baka mababa sa amin yung 700.
700 bawat isa. Kuya, ilang taon na kayo, kuya? 64. Ah, mas matanda kayo doon, no? 70 yung kanina doon. Malakas pa ni kuya. Nagtatanim naman kayo naman. Nagbubunot, ano. Taga KC1 din po kayo.
Sabi na ko lang, shout out sa...
Ah, ang gagaling nila, mga kabukid, oh. Meron akong dalang ano dito, oh. Mumunting merienda. Ah, para sa istorbo. Maistorbo ko kayo, eh. <laughs> Kuya.
Wala po.
Ah, hindi nga kasi sa kanila to, eh. Kulang. Madami pala sila.
Marami kami, eh, meron kami.
<laughs> Ah, so kuya, bigay mo kay kuya. Ah. Kuya, eh mga kabukid, 64 years old. Kanina yung nagtatanim doon, 70. Si kuya, 64. Ang lakas pa.
Oo.
Sa maghapon, 700 kuya, ang kita niya.
Hindi, may higit pa rin.
May higit pa. Maganda rin pala, ano. Pero tiyaga-tiyaga lang.
Taga-taga.
Magkakapit bahay lang po ba kayo? Magkakamag-anak?
Oo, isang bag.
Isang baryo.
Ang baryo lang po.
Ito. Oh, kaya nakarating po sila dito sa Candaba, mga kabukid.
Salamat po.
Oh.
Salamat po.
Madami pa dito. Hindi kakasya yung dala natin. Nagbigay pa tayo doon sa ano.
Oo.
Kuya, ikaw, taga saan ka, kuya?
Iwan po.
KC1 din.
Oo.
Kuya, oh. Ah, ito, iba yung, patingin nga, kuya. Iba yung style ni kuya. Oh. Yung, ba't din sa kabila, dalawang kamay. Oh, yeah, isa lang, oh. Eh. Yon, pinapalo para mawala yung ano, yung putik. Oh, kuya, istorbohin muna kita. Ilan taon ka na? Batang batang bata ka pa ya?
20 po.
20. Oh, di ba siya shoutout yung girlfriend mo? <laughs> O may asawa na?
Asawa na po.
Ah, may asawa na.
Go! Wala dyan!
Nabitin pa tayo dito, mga kabukid. Ito pa yung mga kasamahan nila. Boss, taga ano din po ba kayo, KC1?
Iwan kami, boss.
Saan po ba kayo sa KC1? Yun na ba yun? So, ano bang street yun? Ano bang...
San Francisco yun.
Ay, yung magkakalapit bahay lang ba yung ilang-ilang, Sampaguita, Bulacan, ganun ba?
Magkakalapit lang. Magkakalapit lang.
Magkakalapit lang po ba yun?
Kalapit lang yun. Isang kwan lang yun.
Isang compound lang yon, magkatabi-tabi.
Balo kay C1.
Ayun.
Buong kwan yun, kay C1 yun.
Oo, po. Meron kasi ako mga angkan ng mga Arguelles tsaka yung mga Delamines doon.
Bulacan, yung Kanto. Ah,
Ah, ilang-ilang 1, ilang-ilang 2, di ba po? Mayroon ako merienda. Kahit ano po?
Thank you. Yun, dati. Nakasama ko sa dati sa trabaho yun.
Ah, kasamahan niyo po sa trabaho. Ano po ba yung dati yung trabaho, kuya?
Biden.
Oo. Yan, magkano? Palagay ko kulang yung dala ko. Babalikan ko na lang yung hindi mabibigyan. Pasensya na kayo na. Eh, marami pala kayo eh. Yun pa yung pinuntahan ko yan. Doon sa kabila yun.
Eh.
Short pa ng konti. Kuya, taga KC1 po kuya, kuya.
Sige. Ah. Magkatabi lang kami ng sisi nung labulan.
Ah. Kuya. <laughs> Hindi ata abot ya. Nako, tatlo ang kulang.
Eh, palakpak na lang, palakpak na lang yung isa.
Ayun, hindi bale ho yung. Hindi bale ho yung nakayukong may ko na yun, wag na mabigyan.
Ah.
Palakpak na lang yung isa.
Oh, kuya, taga lahat pala magkakasama lang kayo KC1 ano.
Hati-hati ho, hati-hati.
Magkakalapit lang.
Ayun, yung isa ho na yun, naka-abroad yung asawa, may pera naman yun, na huwag nang bigyan.
Saan, saan? <laughs> Hindi. Ah, nag-short yung dala ko. Bibigyan natin yan. Ba't kulang ng straw, pre?
Yung naman isang kuwan, yung babae. Babae na may nag-vlog sa amin dyan.
Sino?
Yung babaeng blonde yung buhok eh. Yung sa may nagtatanim doon sa may makasama eh.
Ah. Kuya, babalikan ko kayo na. Dalawa, dalawa lang. Pati yung nag-tractor, tatlo.
Yeah.